Di ba unli rice ka? Rice pa. Ayaw mo tumaba? Gusto mo tumaba? Gusto ko to. Babe, dahan-dahan.
Balik ka na. May di, balik, balik ko.
Pending number fifty-four.
Hindi nga maanghang sili nila. Gusto ko maanghang sili nila. Opo, si Alex.
Bodyguard niya.
Hi ka naman.
Hi guys, kain tayo.
Pending number fifteen, palihog.
Ano to ba? Parang gusto ko pala sili.
Bawal lang.
Tingin na naman ako ng pag-itsura. Well, baby.
Pending number twenty-eight, palihog. Pending number twenty-eight.
Hindi makita.
Kasi kanina, Sarap. Sarap ng manok. Hi, Mia Lex daw. Mm. Hindi ka.
Ano sabihin ko?
Oil.
Oil?
Candidate number nine, Ace Paliyog.
Hi, Ma'am Sandra Sabal. Opo, Ate Crazy Carbasi. Ate Sweetie Pie, oo. Java Rice. Ano, o oh, birthday ni Bembo, pero uuwi rin kami, nag um, banking transaction lang. Mm. Hi, Mama Gretel Boris Idon. Thank you, Mama Gretel Boris Idon. Saan, saan po yung ano? Pamimi Alpine Glenn Arangcana. Ma'am Venus Alcorcon. Buendia International Bicolano. Jude Arancillo, opo si Alex. O, panoorin niyo kumain. Invite mo daw sila Alex kumain. Tingin ka sa kanila, doon lang noon, din nakatingin sa kanila.
Kain tayo guys.
Excuse me. Ang anghang. Nakain ko yung sili ulit. Kain ulit tayo ng sili. Bigyan ako sa sili, B.
Pending number thirty-eight, palihog.
Anghang.
Pending number thirty-eight, three eight.
Okay na.
Parang gusto ko pa ng ano, soy sauce. Ay, ano yung soy sauce? Soy sauce. Toyo. Woo!
Wala na. Ikaw niya na ka?
Diba? May sili ulit tayo.
Bigyan mo ng isa.
Nang.
Kanin mo.
Thank you, babe. Ang sweet mo talaga. Ito ba? Pinagpawisan na tayo. <laughs>
Anghang kasi.
Baby. Unsa man, be? Oh. Wala na. Mamaya, sa birthday ni Bembo, ano, ay sa bagay, dinner na lang yata yun. Dinner na lang natin yung birthday ni Bembo.
Sarap.
Woo!
Sarap kamayin ah.
Ikaw magkamay ka gusto mo. Nasa mall kasi tayo.
Kamay ako eh. Kamayin ko na guys.
Magkamay ka na. Ako ano. Woo!
Guys, masarap siya guys.
Ay, goy. Dakog kaon. Remedios maglente. Wala man. Ito lang kinain namin, no? Alam niyo po guys, hindi magastos si Alex. Kahit siya may kakainin niya. Diba ni Alex? Tsaka bodyguard ko siya, no, for today's video. Siya humahawak ng bag ko. Siya umaalalay sa akin, ha? Oo, no. Siya lang may lagdamin. Uh-uh. Hi, Jennifer Faragir. Congre Love. Hi, Alex. Oo, oh, siya naghahawak ng bag ko. Pag magsha-shopping ako, siya naghahawak lahat. Huwag po tayo negative. Oo nga, huwag kayo negative. Kayo naman, kahit kay Gio, negative kayo. Tamad, payakot. Ganyan namin kayo eh. Kaya para hindi kayo masaya. Di ba, no, babe? Ganyan sila, oh. Kay Gio. Bugbog sarado kay si Gio sa kanila. Right, babe? Tandaan nyo, never yung nakita si C J sa live ko or vlog ko. Pero siya, nandyan.
Gwapo, wala mo yun. Sana all. Thank you.
Talaga na ako magsabaw. Eh, sab sabaw pa, te. Salamat.
Kilig naman ako.
Salamat, sabaw. Kanon pa? Agay, init. Hi, Pretty Mia. Hi, to Donna Pasis. Di nalalay. Ayan. Uno Vavero. Uno, Eve Rafaela. Thank you, Mama Gretel Boris Idon.
Di ba Anjo Martinez? Michael, congratulations saan? Ano ba? Asa?
Wala. Mami, love Loli. Love.
Vending number forty-three.
Wow.
Mukbang tayo guys. Mami. Ang tigas pala. <laughs>
<laughs> Kala ka dyan.
Ayun guys, kinamay ko na. Gatasan muna tayo ah. Ilang yan?
forty-three, Paliyog.
Woo! Ako ayokong kamayin kasi hahawakan ko yung sili eh. Hahawakan ko yung sili. Diba, be? Hahawakan ko yung sili. Yung sili nasa kamay mo lang. So, ayokong kamayin. Kasi kinakain ko yung sili. Oh. <laughs> Ayaw. Guys, sa ano, ano, City Mall. Ayoko pong kamayin kasi yung sili kakapit sa kamay mo, tapos magkukusog ka ng kamay. Pinagpapawisan ka na, tol.
Tol. <laughs>
Kanin pa. Hmm? Kinain ko na isang buong buong siling pula. Kanin pa. Ma'am Maripe Rodriguez. Woo! Hindi ko po alam. Uy, may star sender tayo. Thank you so much, Mama Gretel Boris Idon sa stars. Love you. Woo! Kanin na lang. Nakain ko na siya dun eh. Last. Last na may sili.
Guys, tapos na ako kumain guys. Ganyan ako kumain.
<coughs> Sige. Hugas ka ba? Hmm? Hugas ka muna. Go. Anghang. Huh. Yuri Kayanan. Hi, Ma Elisa Papanya. Charo Francis. Huh. Wala na kayo si Richie Rivera. Gusto ko Aga Muhlach. C N R. Salamat sa suporta. Wala pa kami. <coughs> Thank you, Mama Gretel Boris Idon. Uy, mag-thank you ka kay Mama Gretel Boris Idon.
Ano?
Thank you, Mama Gretel Boris sa stars.
<laughs> Ikaw lang.
Thank you, Mama Gretel.
Thank you, Mama Greta, sa star.
Ay, nang anghang. B, naka-tissue, B?
Wala. Yan.
Wala, na, na, na. Palihog, B, thank you. Woo! Tatlong sili. <laughs> Tatlong sili kinain natin. B, oh. Ne, ne. Woo! Tatlong sili kinain natin. Kasama ko po si Inday at Baby, ma- unya na, bi, uy, unsa ka? Wala pa sila. Ba't ka daw pinagpapawisan?
Sabi ni Villa Juan Ana, guwapo daw, ha? Thank you, Mama Gretel Boris Edon sa stars. Ma'am Venus Alcorcon. C D O po. Gaisano City Mall. Yuri Tom dyan Kayanan. O, ano, Ma'am, Mama Gretel sa ano po? City Mall. Gaisano City Mall. Asa ba sila Inday? Kaya lang, babe. Init? Ayala Mall. Tapat po Ayala Mall. Anghang? Na-achieve ko po yung tatlong sili. Ikaw muna, babe. Batiin mo sila.
Hi. Hi sa inyo. Bagay kayo. <laughs> Hi, Yuri, Tom, Jean. Bagay kayo. Thank you. Bodyguard lang niya ako.
Sarap. Yung sabaw. Hi, Nornie Panganiban. Thank you, thank you. Lami.
Asin. Oh, shit.
Vendor number forty-eight, Palihog.
Anghang.
Ito, pogi daw.
Ay, Mama Eliza Papanya, si Ma'am Eliza Papanya. Like, pag lagi mo nababasa yung pangalan nila, lagi sila nanonood sa'yo, tas idol, ano, fan na fan mo sila, tapos parang friends na kayong laging ano. Antay ko, an, ano ba, sabi ni Diva, baby, baby, tingnan mo siya.
Nimia is watching, watching.
Ano sabi nila, Be? Ito na, magkikita na kami nila Diva.
Same pala sila ni Gios, may hindi, hindi mahihain sa camera. Hindi naman ako mahihain. Wala kami ginagawa, kumain lang, di ba?
At walang ginagawang masama.
Oo, di ba? Pasyal lang kami guys kasi boring sa bahay. Bodyguard na lang po ako. <laughs> Tigdala ng gamit. <laughs>
Baliw ka. Yun lang nga. Asa na si Diva tsaka si Inday? Noon sa ba ng forever? Uy, may star sender na naman tayo. two hundred fifty-nine star sender, babe. Si Dawa Renato and Mama Gretel Boris Idon. Thank you po. Thank you po sa stars. Meron na kaming pambayad. Pambayad ng ano lunch namin.
Thank you sa stars. <laughs> Wala kasi.
Ulaw ka?
Hindi naman. Wala naman, mula ko.
Ulaw ka?
Hindi naman.
Buti nasasanay ka, no?
Guys, follow niyo ako.
Ha? <laughs> Ah, for sure. Wala ka bang page? Alam mo dati, yung ex ko, si C J, di, di ko, isang beses na nakita yun sa camera. Si, di, di ko pa siya jowa, no? Joma ko wala.
Joke.
Woo! Tara na. Ito baka mag-reply.
Pasyal muna tayo doon. Tingin-tingin ba? Tingin-tingin. Patingin-tingin. Wala namang bibilhin.
So magtitingin-tingin muna kami, guys. See you later. Thank you.
Bye-bye. Thank you.